Back to my channel, Edz TV KSE, guys. Ayan. So guys, may simpleng video lang tayo. Ayan. Para may upload ako. <laughs> Ayan, so nagluto ako ng paksiw with gata na bangus. Pinaksiw na siya, tapos lagyan ko ng gata. Tapos lagyan ko siya ng mustasa. Mustasa, masarap kasi mustasa. Ayan. So guys, napakasimpleng video lang to ha, para may ma-upload ako <laughs> sa aking YouTube channel, Edz TV KSE, guys. Ayan, thank you para sa tanghalian namin kasi kami lang kakain ni ate nito dahil hindi man sila kumakain ng gulay at saka itong isda ito. <laughs> Ayan, so nagluluto tayo. Ayan o, kumukulo na. Ayan o, kumukulo na siya. Ayan. Ito yung sinaing ko. Ito na sinaing ko. Ano mo yung sinaing ko. So, ayun. Itong mustasa, pinakuluan ko na to para luto na siya. Kasi luto na kasi yung paksiw eh. So, yung pinapakulo ko na yung gata. So, ilalagay ko na ito. Ayan. Ilalagay ko na ang aking mustasa. Ayan. So, may timpla na kasi yan. May timpla na yan. May timpla na ang aking paksiw kasi galing to sa <laughs> kapatid ko, kinuha ko. <laughs> Nagtinda silang ulam. <laughs> Kaya kinuha ko yun. So, ayun. Ayan. Ayan, guys. Ayan. Ayan. So, saan kayo nakakita na paksiw na bangus na ginataan? <laughs> Sa akin lang yan. So, yun. Tapos, nagsaing tayo. Nagsaing talaga. Bayan! Uy. So, naglaga tayo ng, ayan, welcome back again. Nawala kasi yung rig, ano ko kanina eh. Ayan. So, ayun. Ayan, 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 ayan. So, ayan. Yeah, yahoo, yahoo. May iwan mo pala dito. So, ayan. Ayan. So, ito, tu, tu, tu.
Ayan. Tinder! Ingay mo, Tinder, ah. <laughs> Si Tinder kasi maingay. Tinder! Tinder! Bakit maingay ka, Tinder? Maingay si Tinder yung aso. So yun guys, paluto na yung aking... Ay! Ayan na, paluto na siya. Ayan. So now, ayan. Ayan. Tingnan natin yung, tikman natin kung ano lasa. Nais kong Wow, ang sarap. Dagdagan lang natin ng konting fish sauce, patis. In short, patis. Ayan. Hindi maganda yung niyog sa ano, sa palengke. Ah, nawala na naman. Nais kong ikaw ang laging yakap-yakap. Yakap na sana'y walang wakas. Sana'y laging ako ang iniisip mo sa maghapon. Tapos na, ate? Tapos na? Naglalaba kasi, akala ko tapos na. Nagda-Downy pa. Ayan. Thank you guys. So, thank you for watching and please don't forget to like and share and subscribe my YouTube channel, Edz TV KSA, guys. Ayan, so luto na to. Hanguin ko na. Ayan. Bye! Hi! Pinatay ko na. Ayan. So, yan. Thank you. Thank you for watching and please don't forget to like you one. Bye.